Good araw po, ako po si C R P ng Gym Depot. So, meron naman tayo another topic ngayon, pangalawang video na natin for today. Tapos, may proof of completion ulit tayo. So, shoutout muna sa client, client natin na si Sir John Frederick Malyari, Malyari ng Santo Tomas, Lubao, Pampanga. Tapos, may existing na gym na sila, yung Super Saiyan Gym. So, kung nandun kayo sa area ng Lubao, Pampanga o katabing bayan ng Lubao, Pampanga at wala kayong mapuntahan para mag-gym, subukan yung puntahan yung Super Saiyan Gym sa may Santo Tomas, Lubao, Pampanga. So, ito po yung ano, ah, meron ng existing gym sila uh, Sir John at saka yung kapatid niya na si Sir Jihan. So, magandang story itong kanila kasi meron na silang existing gym. O, sa, ang kwento naman la, simpleng gym lang yon, maliit, pero yun yung kagandahan doon. Huwag kang matakot, lagi kong sinasabi yun, huwag kayong matakot na magsimula ng maliit kasi lahat naman ng malaki nagsimula sa maliit. Kagaya ko, kung napapanood nyo yung mga videos ko about uh, Gym Republic, which is nasa one thousand two hundred square meters yung area namin, ganun man siya kalaki, believe it or not, nagsimula lang kami sa maliit, sa isang thirty square meters na garahe. Doon lang kami nagsimula. Pero sino mo mag-aakala naglalaki ng ganun kalaki yung gym namin? Ang, ang, ang lahat naman ng negosyo talaga is may kaakibat na risk. Lahat ng negosyo may pwedeng malugi. Walang foolproof na negosyo. Pero lahat din naman ng negosyo may posibilidad lumaki. Kaya lahat ng yan is nakadepende yan sa kung papaano nyo pinatatakbo yung inyong gym. So yung kay, kay, kay Sir John Frederick is perfect example to nung mga, mga pinipreach natin na mga nasa ibang bansa, nagtatrabaho sa ibang bansa, na nagpupundar dito sa Pilipinas. Para nang sa ganun, it's either na hindi na sila magpapadala sa Pilipinas pagka kumikita na ng maganda yung gym business nila, or pag uwi nila ng Pilipinas, nakakasigurado sila na may kita sila na matatanggap. Kasi alam naman natin yun eh. Uh, marami sa mga kapatid natin na O F W, yung tinatawag na ano, one day millionaire. So ano yun? So marami sa ating mga kapatid na O F W uwi sa Pilipinas, sabi nga nila, pag umuwi sila sa Pilipinas, hari talaga sila. Regardless yan. Regardless yan kung ano yung trabaho mo sa ibang bansa, pagdating mo sa Pilipinas, hari ka. Bakit? Kasi Iba ang trato sa'yo ng pamilya mo, iba ang trato sa'yo ng kaibigan mo, kapitbahay mo. Kakaiba yung trato na yon bago pa doon sa trato, bago ka umalis. Kasi talagang iba yung ano eh, iba yung ginagawa natin pakikiharap doon sa mga kapatid natin na O F W na balikbayan. Pero, okay, granting, pag uwi nila dito sa Pilipinas, gagastos sila, papasyal, uh, ibibigay yung gusto ng pamilya. Pero bago sila umalis o pag-alis nila, nauubos na yung pera na yun. So, hindi sila pwedeng pangmatagalan sa Pilipinas. So, kung ganun po yung sitwasyon, mas dapat ma- ma-realize nyo yan na yung mga kapatid natin sa O F W na hindi pang permanente yung ating mga uh, gastusin dito sa Pilipinas pag naandito kayo. So, kailangan pagka bumalik kayo sa, sa ibang bansa, mapagplanuhan nyo ngayon na ano yung gagawin nyo just in case na mawalan kayo na, it's either mawalan kayo ng trabaho sa, sa, sa ibang bansa or uh, plano niyo magretiro. Kasi aminin naman natin hindi, darating ang panahon, tatanda tayo, hindi tayo pwede pang matagalan sa ibang bansa, babalik at babalik ka pa rin sa Pilipinas. So ano ang gagawin mo pag nasa Pilipinas ka na? Kailangan mapaghandaan mo yan na kung ano yung lifestyle na, na kinasanayan mo, pwede mo pa rin ituloy-tuloy yan kahit nasa Pilipinas ka, pero yun yun eh, isang malaking pero. Pero kailangan mapaghandaan mo yung uh, future mo. Madali naman yan eh, kasi let's say, alam mo naman kung magkano yung ginagastos mo sa ano eh, sa uh, pang-araw-araw, pang buwan-buwan. Actually, may formula to eh. So, impromptu. So, i kung mapapanood nyo to, dahil hindi naman ako naglalagay ng mga figures sa, sa, sa videos ko, i- i-analyze nyo na lang to. So, para malaman mo kung magkano ang kailangan mo kitain or i-invest pagka nagretiro ka, alamin mo kung magkano yung ano, yung buwan-buwan na kita mo, yung buwan-buwan na gastos mo. Let's just say one hundred thousand yung kailangan mong uh, panggastos araw-araw para ma para may ano yan, para ma i i-compute kung magkano yung kailangan mo invest, kailangan mo i-multiply yung one hundred thousand, i-multiply mo by twelve. So one point two million yun. So, so one point two million, itatimes mo ngayon to ng twenty. So lalabas to sa mga two twenty-four million na kakailangan mo na kitain para pag ininvest mo ito sa mga passive income, kagaya ng kung ilalagay mo to sa stocks, ilalagay mo to sa, sa bonds, ilalagay mo sa uh, Pag-ibig M P two, kikita to ng at least mga seven, seven percent. At pag kinumpute mo yung seven percent na yon, lalabas yung buwan-buwan na sa hundred thousand.
Pero yun yung passive income. Pero kung sa gym equipment ka naman, sa gym ka mag, uh, i-invest, mas maliit ang kailangan mo doon. Bakit? Kasi uh, yung package C natin, lagyan na natin sa three hundred fifty thousand yung, yung average niya. Kasi pwedeng plate loading, pwedeng selectorized. So, sa, pagpalagay mo ng three hundred fifty thousand, sa three hundred fifty thousand mo, at sa iyo yung pwesto, kaya mo kumita um, ng one thousand per day. Si Sir Avi, shout out, yun, natanong ko tuloy. Si Sir, si Sir Avi, kung di ako nagkakamali, Sir Avi, paki-correct ako kung mali ako, is from Romblon. So si Sir Avi, kumuha sa sa atin mga way back two thousand twenty-two o twenty-one. So, siya yung kausap ko nung isang araw lang na nagsabi na nga na kumikita sila at least mga one thousand isang buwan. Sana hindi ako nagkamali. So, one thousand isang araw. So, one thousand isang araw is thirty thousand isang buwan. So, kita na nila yun. So, kung meron kang three hundred fifty thousand na, na investment, kikita ka ng thirty thousand. So, let's say na tatlo yung gym mo. So, meron kang tatlong gym na worth three hundred fifty thousand ang isa. So, one, one, one million and fifty thousand lalabas yun. Pero sa one million and fifty thousand, kikita ng thirty thousand ang isang gym. So, ninety thousand po yun sa, sa, sa isang buwan. So, hindi mo kailangan mag-ipon ngayon nung sinasabi ko na twenty-four million para lang kumita ka ng one hundred thousand. Kasi passive income yun. Yun yung computation talaga ng mga nagfi-financial planning. Medyo malaki yun. Pero sa, hindi lahat kaya yun eh. Pero kung may sarili kang gym, may sarili kang pwesto, kaya mong kumita ng isang libo isang araw. So kung thirty thousand isang buwan ang kailangan, ang kinikita ng isang gym mo, kailangan mo na tatlo o apat na gym para kumita ka ng between ninety thousand to one hundred twenty thousand. So pagpalagay na natin na ano na uh, wa, apat ang gym mo. Tapos ang puhunan mo doon is one point four million kasi three hundred fifty thousand eh. So sa one point four million mo, kaya mong kumita ng one point one hundred twenty thousand isang buwan, which is hindi na po talaga masama. Pero ito ah, don't take, don't take my word for it. So case to case basis yan. Kagaya kasi sa akin, actually mas malaki sa one thousand isang araw ang kikitain ko doon sa Gym Republic. Yung kay Sir Avi, one thousand isang uh, araw ang kinikita sa, sa gym niya. So pwede lumiit, pwede lumaki. Pero ang punto ko lang, hindi mo kay, hindi mo kailangan kumita o mag-ipon ng ganung kalaking pera na aabot ng twenty million pataas para kumita ka lang ng one hundred thousand. So, i-proof of completion muna natin ito kay no?
Kay, kay Sir Jihan at saka kay Sir John, uh, ano, ng Santo Tomas, Lubao, Pampanga. So ang in-order nila is uh, assisted squat uh, with standing calf. So ito, sir, kung di nyo napanood yung video ko to, bukod dun sa assisted squat na kayang gawin nito, pero dun sa standing calves, pwede ka rin mag-ano rito, mag-shoulder. Pwede ka rin mag-back. Pwede kang mag-shrug. So, napakarami po na magagawa nito. Actually, isa ito sa mga paborito kong gym equipment na ginagamit ko sa Gym Republic. So, isa pa sa mga order nila is hammer, iso, isolateral hammer row. Puro Olympic to. Olympic, stainless ang gamit natin. So, ito, pang back to. So, hiwalay na gumagana yung kaliwa at kanang kamay mo. Pwedeng sabay. Tapos, may mga spring po yung babaksakan nung uh, mga plato natin. Kaya, turo natin ha. So, ito, may spring para pag bumaksak, tatalbog. Tapos, yung upuan natin, adjustable po ito, na itataas to. Depende sa, sa taas o liit ng taong gagamit. Tapos, last but not the least, uh, yung order nila na reverse flies with pec deck. So, ito yung order nila na reverse flies with pec deck. So, ano to, pwede pang rear delts at saka pang chest. Tapos ito yung kay, ano, kay Ma'am Sheena ng uh, Allen sa Samar. So, ito yung order nila. So, maski yung ano, sabi ko nga, uh, huwag kayong matakot na magsimula ng ano, ng maliit. Kasi kung maski yung fabrication namin, kasi nagsabay yung ano eh, nagsabay yung business natin na fabrication at saka gym. Yung fabrication namin, sobrang simpleng-simple lang. Kasi, totoo lang no, nagsimula kami sa sobrang liit ng lugar ko. Doon na kami sa kalsada nagwe-welding talaga. As a matter of fact, uh, narereklamo kami ng mga kapitbahay namin noon. Kasi nga, daanan yun eh. Doon kami nagpa-fabricate. Pero kita nyo, napalaki na natin ng malaki. Kaya yun yung ano, yun yung lesson na gusto ko i-share sa inyo. Marami kasi sa atin, ano eh, yung Insta- Instagram mentality. Yung napapanood nyo kasi, nakikita nyo sa Instagram, sa TikTok, sa mga, sa Reels, yung mga influencer na naging successful na nakikita nyo sila parang pag magfe-flex sila, oh, ito na yung ari-arian ko, ito na yung gym ko, ito na yung sasakyan ko. Siyempre, pag tinignan mo talagang ano, para kang manliliit eh. Kasi isipin mo, ang layo na nang narating ng tao na yon. Pero ako, hanggang ngayon, ganito pa rin. Tapos siya, nag, may gym siya ngayon, pero yung gym niya, ang laki-laki. Pero, huwag kayong panghinayangan ng loob doon. Huwag, huwag, huwag niyong isipin na pag kayo magbi-business, kailangan malaki na kagad. Kailangan uh, bongga na kagad. Hindi po ganun. So, huwag kayong panghinaan. Actually, yung mga tao na yon, ang, yung mga influencer na yon, hindi nila sinasabi yung ano eh, yung totoong istorya behind that. Di mo alam kung puro utang yun sila, di mo alam paano nagsimula yun sila. Kaya never, never, never na panghinayaan ng loob na una na maliit lang yung kaya nyong itayo or uh, baka hindi na kayo makahabol doon sa progress ng iba. Wala kayong dapat uh, i-consider na kakompetensya. Hindi si Pedro, hindi si Juan, kundi ang kakompetensya nyo ay sarili nyo. Dapat lagi nyo tatandaan, lagi nyo uh, i-check na ngayong taon na to, kalaban ko ang sarili ko. Next year, dapat mas nag-improve na ako hanggang kung ano ako ngayong taon na to. So, balikan mo yung mga nakaraan mo, mas nag-improve ka ba mula nung nag-umpisa ka? Ako po si R P ng Gym Depot. Maraming salamat po.